Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Sa lahat ng mga talinghaga ng Panginoon, ang talinghaga natin sa Ebanghelyo ngayon, ang kailangang basahin at unawaing maigi. Katulad ng isang ulam, kailangan bilingin muna para makita ang tunay na laman. Sapagkat kung babasahin lang natin agad-agaran, ay baka mali ang ating maging pangunawa. Kung kayo'y nakinig na maigi, ito raw ay tungkol sa isang katiwala na inabuso ang kanyang kapangyarihan. Kaya't nung siya'y nabisto nung amo, dahil hindi nga niya maayos na pinangasiwaan yung ari-arian, ano raw ang ginawa niya? Nagpunta siya raw sa mga pinagkakautangan. At ano yung ginawa niya? Sabi niya, ikaw, magkano ang utang mo? Isang daang uh, tapayang langis. Sabi niya, o gawin mong limampu. Yung isa, sandaan trigo, gawin mong walumpu. Binawasan niya ng binawasan. Dahil sabi niya, kung palayasin man ako ng amo ko, may mga tao pa ring magmamagandang loob sa akin. Madaya pa rin siya hanggang sa huli. Ngunit, bakit parang pinuri ng Panginoon yung kanyang pag-uugali? Baka sabihin natin, pwede naman pala yung sa Panginoon yung madaya, tapos sa bandang huli, lusutan na lang, mga tuwira na lang, gawa na lang ng paraan, pwede naman pala yun. Hindi po yun ang punto ng Ebanghelyo. Sabi nga ng Panginoon sa huli, pinuri ng Panginoon ang magdarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Yun ang babala sa atin ni Jesus Nazareno. Ng mga tao, malaking tukso na maging matalino at mapamaraan sa mga gawain ng mga makamundo kaysa sa mga makadiyos. Ito rin yung sinasabi ni San Pablo sa, ikal- sa unang pagbasa. Sabi niya, yung mga dapat ikahiya Yun yung pinag-uukulan ng pansin, ang mga bagay na panlupa. Hindi yung kabilang dako na tungkol sa langit at tungkol sa Diyos. Mas ikinararangal nila, mas ginagawa nila ng paraan yung mga bagay na makamundo. Yun yung nais ipunto ng Panginoon sa talinghaga. Mabuti pa raw yung mga makamundo, mapamaraan, makatwiran, at masi- masigla at magana. Meron tayong tawag dyan eh, wais. Di ba sa wika natin? Ano ba ibig sabihin ng taong ito ay wais? Hindi lang yan marunong, hindi lang yan maalam. Tuso, madiskarte, mapamaraan. Pero ang nakalulungkot, mga kapatid, ang babala sa atin ng Panginoon, bakit sa mga bagay na makalupa, mapamaraan ang tao? Bakit sa bagay na makadiyos, doon parang lalampalampa, doon parang papatay-patay, doon parang walang maisip na paraan? Aminin natin, minsan yun ang mas malakas humila sa atin. Yung mga bagay lang dito sa lupa. Buti dito sa Quiapo, naniniwala ko, totoo kaya yun? Ang mga deboto ni Jesus Nazareno, hindi naman papatay-patay. Hindi walang sigla at walang gana. Mapamaraan, madiskarte. Totoo ba yun? Ang tunay na deboto ni Jesus Nazareno, itaas nga ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. Sana, sana, kung gaano man tayo kasigasig, pag nasa harap ng Senyor, pag nasa loob ng simbahan, ganun din tayo kasigasig sa labas. Yun lang ang lamang natin ng konti. Kasi aminin natin, dito sa Quiapo, masigla. Pero pag sa ibang simbahan, aaminin ko po sa inyo, kahit marami ang tao, pag nagmimisa ko, parang wala akong kausap minsan. Pag sumabi akong, sumainyo ang Panginoon. Sa iba, minsan, hindi ko alam, parang minumura na ako kasi mm, inyo rin. No? No? Halos hindi ko marinig yung sagot.
Yung kanta, mamaya patunayan natin yan mga deboto ha, mga kadeboto. Pag nandito tayo, kumakanta tayo, masigla tayo. Mahirap. Pag tinitingnan ko kayo sa ibang simbahan, hindi maibuka ang bibig. Pero pagharap ng karaoke, kahit nandiyan sa S M lang, kahit nandoon sa labas lang, kahit nasa kanto lang, abay, kung bumirit, gano'n na lang, ang tindi. Kung makahiyaw, pag-concert ng Bini, nako, tatlong oras pa lang bago ang concert, nando na. At kung makakanta, talaga at makalukso. Pagdating sa simbahan, tulog. Walang kagana-gana. Bakit ho ganoon? Sa paraan ng, ma- ng makamundo, masigla tayo, maparaan. Pag sinabing punta tayo sa prosesyon, pagod ako, nangihina ako. Pagparada ng artista, nako, kahit umulan umaraw yan, kahit sampung oras nakatayo, matibay. Ganun ho ba tayo? Hindi naman siguro. Pagkakakitaan yan, pagkakaperahan yan, aba, lahat ng katwiran, lahat ng paraan. Pero tumulong tayo sa nasunugan. Naku, busy ako. Hindi ko kaya yan. Mahirap yan. Halika, magturo tayo sa mga bata ng katekismo. Mahina boses ko. Hindi ko kaya yan. Nangangawit, madaling mapagod ako. Pero pag chismisan, naku, magdamag, pwedeng maguntahan. Mga kapatid, sana po, hindi yung makabagay ng makamundo lang ang humuhugot tayo ng sigla. Doon tayo mapamaraan, doon tayo wais. Sana, sana po, sa mga bagay na makadiyos, mas masigla tayo, mas mapamaraan tayo, mas marunong tayo. Patunayan natin na hindi nasasayang ang tiwala at awa na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos. Opo mga kapatid, ito ang paalala sa atin ngayon ni Jesus Nazareno. Pinagkakalooban niya tayo ng tiwala at awa. Tiwala, mayroong bigay na galing sa atin ng Panginoon. Sana wag mong gamitin yung galing na yan sa masamang paraan. Binigyan ka ng talino, wag mong gamitin yan para isahan ng kapwa mo. Magaling ka sa math, hindi para mandugas o mandaya. Magaling kang magsalita, hindi para mambola at manlinlang ng kapwa. Malakas ka, hindi para mang-api, mambuli, manakit ng iyong kapwa. Nawa, yung ipinagkatiwala sa atin ng Diyos, magamit natin lalo para mapalapit sa Kanya. At awa, katulad nung ginawa dun sa katiwala, binibigyan tayo lagi ng pagkakataon ng Diyos. Tingnan mo nga yung katabi mo, gising pa ba? Buhay pa naman. Ibig sabihin yan, may awa ang Diyos. Binigyan ka ngayon ng isa pang araw para mag-isip-isip sa buhay, magsisi, magbalik loob, magbagong buhay. Sana hindi lang yung mga makamundo ang wais. Sana hindi lang yung mahilig sa mga fake news, sa mga chismis, ang masigasig. Yung mga tinatawag tayong ipamahagi ang mabuting balita, ipahayag ang katotohanan, tayo din sana masigasig, masipag, maabilidad. Sana hindi lang yung mga mandaraya, yung mga nananakit, kundi tayo rin na mga gagawa ng mabuti at mapagmalasakit ang gumagawa ng paraan. Baka naman sa makamundo lang tayo masigasig. Bakit pag yung idolo natin, minsan di ba sa artista, makikipag-away ka pa pag magkaiba kayo ng fans club. Bakit pag politiko, makikipag-away ka pag sinisiraan, binabanatan yung kakampi mo? Pero pag ang Diyos ba, nilalait, minumura, pinagtatawanan, nasasaktan ka ba? Pinagtatanggol mo ba? Nababahala ka ba? O nakikitawa ka lang din? O sasabihin mo lang, wala naman yun, biro lang naman. Pero pag artista mo, politiko mo, ah, walang biro-biro. Makikipagpatayan ka pa, makikipag-upakan ka pa, hindi ka papatalo. Mga kapatid, ang tunay na deboto, hindi niya sinasayang ang tiwala at awa ng Diyos. Ang tunay na deboto, mas mapamaraan siya, hindi sa mga bagay na makamundo, kundi sa mga bagay na makadiyos.